Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang masaya na nga na po si Nikola Jokic sa kanyang bronze medal. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong player. Kahit man nga po mga katrops nabigo ang Serbia na makuha ang kanilang inaasam-asam na gintong medalya, ay masaya na rin naman nga po kahit papano ang kanilang mga players sa pagkakasungkit nga po nila sa bronze medal. Sa katunayan, matapos lamang nga po nilang talunin sa bronze medal game ang Germany, ay agad na nga po nag-celebrate at nagparty dito ang lahat ng kanilang mga manlalaro sa Paris. Maging ang kanilang superstar nga po na si Nikola Jokic ay hindi na rin naman naitago ang kanyang saya sa pagkakakuha nga po nila dito ng bronze medal. May ilang mga fans pa nga po dito ang nagsabi na mas masaya pa nga na po si Jokic sa Paris Olympics kesa nung nagkampiyon ang Denver Nuggets sa N B A. Pero hindi rin naman nga po ito nakapagtataka since mas seryoso nga po si Jokic sa tuwing nire-representa nga po niya ang kanyang bansang Serbia. Plus ngayon nga po natapos na ang Paris Olympics ay makakauwi na rin naman nga po siya sa kanyang tahanan at makikita na rin naman nga po niya ang kanyang mga alagang kabayo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong player. Kahit man nga po mga katrops busy ang mundo ng mga nagdaang araw sa Olympics, ay hindi pa rin naman nga po tumitigil ang Los Angeles Lakers sa paggawa ng plano para mapa-improve nga po nila ang kanilang lineup ngayong offseason. Sa katunayan, ayon pa nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, meron na nga din po ngayong manlalaro ang kasalukuyang minomonitor at pinagpipilian ngayon ni Rob Pelinka, especially sa loob ng free agency market. Yes, marami pa rin naman nga pong mga magagaling na manlalaro ang available dito na pwede nga po nilang makuha, kagaya na lamang nila Markelle Fultz, Evan Fournier, at si Lonnie Walker the fourth. At ang maganda pa dyan, lahat nga pong ito ay pwede nga pong makuha sa isang minimum contract lamang. Sadyang kailangan lamang nga po ng Lakers na magtanggal ng players sa kanilang lineup upang makabuo sila dito ng bakanting pwesto na maaari nga po nilang gamitin sa pagkuha ng bagong manlalaro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.